Ka nga papasok.
Yeah!
Tapos, dun, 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 dun.
Yung nagpalaki ng puwit mo.
Oo, kasama yun. Kaya yung puwet mo, pumipisik din ng gano'n. Kaya parang gumaganon din.
Yes, pumipisik.
Parang kuskusang
Pero pisik.
Sige nga, isa pa nga.
Si Glenn ba matambok din puwet?
Ay, oo.
Basta gano'n, teacher Ning. Kailangan mo malaman kung ano yun.
Paano yung ganon? Yung ganon.
Paano yung ganun?
Kasi kusa yung
Lumalabas ang kusa.
tapos may eye contact pa yun.
Paano, paano?
Tumayo ka na, nahirapan ka eh.
Tapos kapag pisik mo ng ganyan, papasok ka ng gano'n. Papasok ka ng pag ganun.
Ay, okay.
Kabaklaan mo, gay.
Uy, hindi nga ako. Wala, hindi siya naniniwalang nag-PE ako ng ganyan.
Naiyak na ako. Ang tissue.
Nag-PE nga ako nung bata pa ako. Yan ang PE ko.
Lahat kami nag-PE.
Sports dance ang PE ko nung kabataan ko.
Yes, sports kabataan ka
Kami din.
Sports dance.
sa Pilipinas.
Palibase ko karate. <laughs> Judo ata kinuha mo eh. Judo kinuha mo ng PE ka eh. Yan talaga yung PE ko noon.
Noon, kami din.
Ano ako, Gymnastics.
May PE din kami noon.
Ano ko doon, 1.25 ang grade ko. Kasi syempre nakakortina. <laughs> Like, ano pa, meron ba pa kaya yung kumikembot-kembot ko pababa?
Pati nga yung kembot.
Rom.
Pati nga.
Rom.
Tayo!
Rom.
Tayo na!
Rom.
Mga.
Bam, bam, bam.
Tayo na!
Rom.
Ayoko na, girl.
Tapos liliyad ka ng pag ganun, kaya hinawakan ka lang sa baba ng partner mo, tapos ginaganon mo.
Yeah!
Ew! Ew!
Girl, hindi kita ma-imagine.
Nahawakan ka sa boobs?
Kasama yun. Tapos yung isa pang kortina lang yun yung naalala ko.
Anong costume mo ng teacher?
Leotard? Ano? Leotard? Leotard? Letard?
Linda.
Leotard?
Custard!
Leotard.
Kurtina na lang, Gail. Kurtina na lang.
Leotard ba?
Leotards.
Leotards? Hindi ko alam eh. Kasi yun
Retard. Ikaw, retard.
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 Retarded.
Yun. Tapos, basta mga ganun. Tapos parang ano lang dito.
Isa pa.
Tapos may mga beads-beads na makikintab.
Round 2. Ay, sorry. Ma-imagine mo, kita mo hanggang dito yung crack ng ano mo.
Yikes! Sa may
Oo.
Tama na, Gail.
cleavage mo? Sakit
Nagsuot ka nun.
Oo.
na ng mata ko.
Oo. Kailangan kasi kailangan mong talagang i-feel na ano.
Wala kang bra?
Kasi kasama talaga yun.
Walang bra.
Talagang inano ko, finil ko talagang ano.
Wala kang bra!
Meron teach.
Ah, meron. Ano lang.
Oo.
Strapless.
Galit na.
Parang tube, tapos sinalpakan lang ng... Oo.
Sample nga. Sample.
Gusto ko ano eh.
Sample.
Gail, pwede ba tumayo ka?
Si teacher ni ng kapartner mo?
Ayoko. Picture niyo, sige na.
Nandidiri na, oh.
Hindi maniwala si Teacher Nin.
Asan na yung takip nito?
Totoo, Teacher Nin.
Sure daw wala yung takip niyo.
Nasusukan eh.
Doon talaga nagsimula yung ano ko.
Punta ako sa kanya.
Ba't ayaw niyo na ng Coke? Ano ba yan?
Huling-huli, no? Ay, naku, Day, may
Hindi ko malunok.
Ginagawa.
ibebenta na naman.